2001, nagbukas ang Robinsons Novaliches sa tapat ng SM Fairview. Pero bago yan itayo, may isang madilim na kabanata sa kasaysayan ng lugar na halos hindi na pinag-uusapan ngayon. Kung hindi mo alam, puro malalaking punong mangga ang kinalalagyan ng Robinsons noon. Pero balikan natin ang taong 2000, bago pa mabuksan ito, panahong binalot ng takot ang Novaliches, Fairview, Malaria, Tungko, hanggang Sapang Palay, dahil sa isang kulto. Usap-usapan noon. May kumakatok ng tatlong beses sa kalagitnaan ng gabi. At kapag nagbukas ka ng pinto, sigurado mamamatay ka. Kukunin nila ang puso mo. Dahil sa takot, halos lahat ng tao umuuwi ng maaga. Wala nang nagbubukas ng pinto paglampas alas 10. Sa sobrang lala ng balita, parang naging batas na sa mga bahay. Huwag mag-iiwan ng tsinelas sa labas. Huwag lalabas ng dis oras ng gabi. Paano ko nasabi na totoo ito? May tita ako na nakatira sa Tungko. Katabing bahay nila ang isa sa mga biktima ng kulto. Kinabukasan, nakita na lang nilang patay ang padre de pamilya. Butas ang dibdib at wala na ang puso. Pero eto ang nakakatakot. Nakasara ang gate, may lock pa. Pero bukas ang pinto. Bakal ang gate nila, kaya imposibleng makapasok ng hindi napapansin. Sabi ng matatanda, ginagawa raw alay ang puso ng mga biktima para sa isang ritwal. May nagsasabing para daw ito sa itatayong mall. May iba pang chismis na ililipat daw doon ang ahas ng Robinsons mula Galleria dahil masyado nang napapansin doon. May isa pang kwento na hindi ko makakalimutan. Isang sales lady ng SM Fairview ang nawala habang pauwi. Tatlo silang magkasama, naglalakad sa Pamaligaya area, madilim at masukal pa noon. Bigla raw nawala yung kasamahan nila sa likod. Akala nila nadapa lang o nahulog kasi malapit sa construction site ng Robinsons. Sinilip nila ang paligid, pero wala. Nag-report sila sa barangay, bumalik sila sa site para maghanap. Pero kahit anong hanap nila, walang bakas. May construction worker din na biglang nawala. Sa umpisa, lumabas ito sa balita. Malaki ang ingay ng mga kaso, pero biglang nanahimik ang lahat. Wala nang sumunod na report. Hanggang sa isang araw, tahimik na lang na nagbukas ang Robinsons noong 2001. Kung taga Fairview, Novaliches o malapit ka sa mga lugar na ito, sigurado may narinig ka rin tungkol dito.
Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.